Kamakailan ay may nabasa akong post na ipinahayag bilang isang inspirational quote pero sadyang isang biro lamang. Ang sabi ng quotation, kaya natin to guys, basta give up lang tayo. Pwede siyang unawain bilang isang biro dahil magkasalungat yung kaisipan nung kaya, tapos biglang give up. Pero maaari din namang tingnan sa isa pang perspektibo na maaaring magbigay ng mahalagang aral. Madalas kaya nagiging mahirap ang pagharap sa buhay ay dahil napakaraming gustong mangyari at madaming gustong idagdag sa buhay, kaya bandang huli, hati-hati ang panahon at tuon at nawawala ng focus sa kung ano talaga ang mahalaga. Isa marahil sa malaking kalaban ng buhay ng tao sa kasalukuyan ay ang napakaraming distractions. Ang iba bigla na lang sumusulpot, ang iba naman ay tayo ang pumili at naglalagay sa ating buhay. Hindi ba't paminsan ay meron kang pinanunood online? O kaya ay nagre-research ka gamit ang gadget tapos biglang may ad na lalabas. Yung ad na yon ay pwedeng umagaw ng iyong atensyon o kaya naman ay sumira sa isang namumuong magandang kaisipan. Pag di ka nag-ingat, yung ginagawa mo ay maisasantabi at matutuon ka na doon sa bagay na umagaw ng iyong atensyon. Minsan naman, may mga naidadagdag tayo sa buhay natin na umuubos ng oras natin at humahati sa ating atensyon. Nandyan ang mga mobile games at mga palabas na minsan sisimulan mo na may kaisipan na bibigyan ko lamang ito ng kaunting panahon at atensyon o kaya ititigil ko ito kapag busy ako. Tapos later on, hindi mo na matigilan at lagi ng laman ng iyong isip at sagabal na sa iyong panahon. Kapag ka ganyan, kakayanin talaga natin guys. Pero kailangan talaga nating mag-give up. Hindi mag-give up sa buhay, kundi i-give up ang sagabal sa maayos na buhay. Ang sabi ng Bible, puspusan ako nakipaglaban sa paligsahan. Natapos ko ang dapat kong takbuhin. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Salita ito ng isang taong naging makabuluhan ng buhay dahil nagtuon sa lalong mahalaga. Ang kanyang pagkilos ay may layunin at ang kanyang buhay ay may puntirya. Walang sinayang na panahon at may maayos na pagtahak sa landas ng buhay. Magulo ba buhay mo? Nauubos ba ang panahon mo sa mga bagay na walang kabuluhan? May sapat na panahon ka pa ba sa lalong mahalaga? Kung alanganin ka sa sagot mo sa mga tanong na ito, abay dapat give up na. Give up mo na ang mga hadlang, balakid at maling pinagtutuunan sa buhay. Sabi nga, kaya natin to guys, give up lang. Pahalagahan mo ang mahalaga sa Diyos at talikuran ang walang kabuluhan. Magiging mas produktibo at makabuluhan ang iyong buhay kapag kaganyan. Asa ka pa?